Yan. Yan siguro yung ano, yung kaya bukas pa yung ilaw niya kasi nanonood siya ng ano, ng K-drama. Next episode pa yan. Naka isa pang episode yan, no? <laughs> Ayan, umaga na, madaling araw na dito. Alas kwatro na ng umaga. Ayan o, alas kwatro ng umaga. Tapos yun, nanonood pa siya ng K-drama. Pupunta nga tayo ng ano. Grabe, galing siya ng bundok ito, oh. Grabe. Pakadumi na. Grabe, galing siguro ng bundok to. Oh. Out na mga kabusan. Punta lang ako dito sa ano, sa C U convenience store. Tapos bibili lang ako ng gatas, di kasi ako nakapag-order, hindi ako nakapagpa-deliver sa Coupang, sa online. Kaya dito na lang ako bibili ngayon. Ayan, yun kasi ano, nakatingin kasi ano, exercise. Pag dito mga ganitong oras, pag na pumupunta ko dito, madami nang naglalakad dito eh. Mga matatanda. Yan, sa C U tayo pupunta, bibili lang tayo ng gatas. Bibili lang tayo ng gatas. Plain milk. Ano to kaya? Masarap kaya to? Fresh milk. Yung mga ramyun, daming cup noodles oh. Ito sa masarap. Cheese pocky. Ito, pauwi na tayo mga kabusan. Good morning, good morning. Ito, bumili lang tayo ng gatas para makuha ang ating tulog. Kumusta na kaya yung ano ngayon? Yung skill test sa Pinas? Meron na kayang balita? May schedule na kaya? Meron na kayang ano, mga anak, kamusta kaya mga nakapasa? Pagbutihin lang po ang ating pag-aaral at pagpapractice sa skill test, sa assemble. Ayan. Dito din pala guys, mga kabusan. Yan o. Ice cream, yan o. Ice cream, yan. Punta ka lang yan, pasok ka lang yan. Tap mo lang yung card mo rito, walang nagbabantay. Tap mo lang, C C T V lang. Tara, tabi na tayo. Ganun lang dito. C C T V lang dito, pwede na. Ito na, tatawid lang tayo, tapos aakyat na tayo sa bahay. So, yun lang. Good luck sa ating lahat.
Ingat-ingat sa work na naman at dahil manggabi nga tayo, kaya uh, papahinga, matutulog na pagkatapos minom ng gatas. Hmm. Kahit mahina yung company, ang kagandahan lang sa ano sa company ko, kahit mahina yung company, dahil mag-isa lang akong Pinoy, kaya kahit walang overtime, basta panggabi, mas okay pa rin kasi meron pa rin siyang ano, night differential kahit walang O T. Yun nga lang, puyat nga lang. Yun lang yung ano doon, puyat. Iba yung pagod ng ano, pagpanggabi, kahit di ka gaano pagod, puyat nga lang. Sanayan na lang talaga. Pero mas maganda naman kasi mas malaki konti sahod mo sa basic kasi meron kang night differential. Ayun. Tapos papunta dun sa bahay, nakakahingal din. Ah. Although malapit lang naman sa bahay.